Po si uh, Ramil P. De La Cruz, K P P Teacher. Welcome sa Byahe ni Markus!
Natatandaan niyo pa ba ang awiting Bahay Kubo? Ang awiting Bahay Kubo ay kalimitang itinuturo at inaawit sa bahay at paaralan na nagpapakilala sa ating kamalayan sa bawat gulay na bahagi at nakalakip sa awiting ito. Tanda ko pa noon, sa tuwing awitin namin ang awiting ito, ay kalinsabay nito ang pagkilala o pagkilatis namin sa bawat gulay o halaman na nakapaloob sa awiting Bahay Kubo. Handa ka na bang malaman kung saan ang lugar na ito? Kung oo, ay halina at samahan niyo akong bisitahin ang natatanging gulayan sa paaralan ng Sampaloc Elementary School. Tara na, biyahe tayo, biyaheros!
Okay po, so magandang hapon po sa ating lahat. Uh, mapalad po tayo kasi nabisita po tayo ng isang kaibigan po natin, Biyaheng Marcos, at uh, nagbigay din po sila ng konting uh, regalo sa ating mga mag-aaral ng Sampaloc Elementary po. At sir, uh, kami po ay nagpapasalamat sa inyong uh, uh, munting regalo na ipabot sa ating paaralan. At dito rin po ay, uh, si, uh, kumbaga, i-share na rin po namin yung aming mga best practices ng aming paaralan. At isa rito po yung aming uh, functional gulayan sa paaralan. Kung makikita po ninyo, mayroon po tayong mga iba't ibang uri ng gulay. Dito po sa aking harapan ay uh, yung pong uh, repolyo. Ito po. Repolyo, mayroon din tayong uh, dragon fruit. Dito po sa likod naman ay kamatis. At uh, mayroon tayong mga lettuce doon sa banda doon at may mga kamatis at uh, kinchay. Yan. Mga talong. Kompleto po dito sa ating school. At doon po sa mga gustong uh, mag-benchmark dito sa Sampaloc Elementary, anytime po pwede po kayo pumunta rito. At nandito po yung ating mga garden teacher, si Sir Ramil uh, uh, De La Cruz at uh, Sir Renan Wico. Ayan po. So marami po tayo dito. Mayroon pa po tayo dito mga iba't ibang uri ng pananim na katuwang po natin yung mga mag-aaral ng Sampaloc Elementary. Ito po ay uh, whole year round. Wala pong tigil ito na ginagawa po natin. So again, welcome po sa Sampaloc Elementary School. Mabuhay po tayo.
Welcome po, uh, Byahe ni Markus. Nandito po tayo sa Sampaloc Elementary School para ipakita po namin sa inyo ang aming uh, mga munting hardin paaralan.
Ang Gulayan sa Paaralan ay isang buong taong proyekto ng Paaralang Elementarya ng Sampaloc na pinangangalagaan ng mga mag-aaral nito sa pamamatnubay ng kanilang gurong tagapayo na sina Ginoong Ramil de la Cruz at Ginoong Reynan Wico, mga guro ng edukasyong pantahanan at pangkabuhayan.
Narito naman po tayo sa mga tanim namin mga kamatis. Itong mga kamatis na ito ay mga organic rin po. Kung papansin nyo, tanim din po ng mga bata namin sa paaralang elementarya ng Sampaloc. Ayan, napakarami na po nilang mga bungang kamatis. Ayan, malapit na rin po silang ma. Doon sa kabilang dako naman, mapapansin nyo may mga talong din po kami mga tanim doon. May mga bunga na rin po. At narito rin naman, may mga siling pangsigang. Ayan, may mga siling pangsigang. Ayan. Kompleto na po tayo. Siling pangsigang na po siya. Maya po, pupunta naman tayo doon sa mga tanim namin uh, repolyo para makita naman po natin mga lettuce.
Sa muli kong pagbisita sa paaralang ito ng Sampaloc sa bayan ng Tanay na bahagi ng probinsya ng Rizal ay para bang ako'y muling nagbalik sa nakalipas na panahon kung saan masaya kaming nagtatanim at umaani ng mga tanim naming gulay sa loob ng aming munting paaralan. Isa sa mga ibinibidang tanim dito ay ang gulay na repolyo. Ang repolyo ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay na kinakain ng mga Pilipino. Ang bahaging ginugulay ay bilugan na gitna ng halaman. Karaniwan itong tanim sa malalawak na taniman sa matataas na lugar sa Pilipinas, gaya ng Benguet.
Po. So, welcome po ulit sa aming garden o hardin. Narito po yung mga tanim namin mga repolyo. Po, mapapansin niyo yung mga repolyo namin, yung iba nagkakaroon na siya ng laman. Unti-unti na siyang uh, na, namumuo. Ayan po, pansin niyo, repolyo. At nandun pa po yung iba nating mga repolyo. Ang mga repolyong ito, mga gulay, ulitin po namin, ay uh, purong organic po po ang ating ginagamit. Ang ating pong paaralang uh, elementarya ng uh, Sampaloc ay isa sa mga nanalo at kinilala ng ating uh, provincial sa larangan ng gardening po, agriculture. Po, punta naman po tayo sa mga lettuce po namin mga.
Isa pa sa mga ibinibidang tanim dito ay ang kanilang green ice lettuce na makatutulong sa iyo na matugunan ang karaniwang pang-araw-araw na pangangailangan para sa ilang bitamina at mineral. Perfect din ito para sa salad and sandwiches. Ang lahat ng makikitang tanim dito ay pawang mga organic o natural na pag-aalaga.
Okay, so narito naman po tayo sa ating mga lettuce. Kasama natin si Kuya Chris, ang aming uh, isa sa pinakamasipag na utility. Isa po siyang magtatanim. <laughs> Ayan po, tayo, ay harvest po tayo ng aming lettuce. Ayan, mga organic kong lettuce, kung papansinin po ninyo. Ayan, titikman natin para magpakita natin sa inyo na ito ay uh, sariwa, malinis at masarap. Ayan po. Tara, harvest tayo ng lettuce. Ito po.
Hello guys, susubukan natin ngayon na mag-harvest ng lettuce. This is my first time na mag magbubunot, <laughs> mag-harvest. So, let's go. Anong klase pong lettuce to? Green ice.
Green ice po.
Green ice.
Green ice.
So, ayun. Kapag tayo mga farmer. <laughs> Mukha na po ang farmer. Dapat nga bang ituro ng mas maaga ang pagtatanim ng mga halaman at gulay sa ating mga kabataan? Ano-ano nga ba ang kahalagahan at mga benepisyong dulot ng pagtatanim ng mga gulay?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Sir Reynan Guico, guro sa ikalimang baitang. Nagtuturo ako ng A P P sa mga bata. So, mahalaga maituro natin ang pagtatanim ng gulay sa mga bata dahil maganda tong source ng income. Pag natutuhan nila ito, pagdating ng panahon, mapapakinabangan nila ito, magiging hanap buhay nila ito.
Ako po si Ish Barsagarato at sasabihin ko po sa inyo ang mga benepisyo o kahalagahan ng pagtatanim ng mga halamang gulay. Una, nakakatulong po ito upang mabawasan na po ang mga malnutrisyon at lumaki na po tayong malusog at masigla.
Uh, ako po pala si Missus Lori Jean M. Abdullah, ang S P T A President ng Sampaloc Elementary School, na kasalukuyan may anak na nag-aaral sa ika-anim na baitang po. Uh, natutuwa po ako na Sa murang edad ng mga bata, ah, natutunan po nila ang pagtatanim na magagamit po nila hanggang sa paglaki nila. Ah, napakahalaga po sa panahon natin ngayon na matutunan po nila ang pagtatanim.
Sa paghahalaman, angkop din ang proseso ng reduce, reuse, and recycle.
Okay, narito naman po tayo sa aming mga container garden. Ano po? Ito po mga nakatanim dito, gamit ang mga lumang mga pipe or tubo na binutasan at tinaniman namin ng mga sibuyas. Ito mga lumang uh, mga galon naman, instead na itapon or sunugin, uh, ito yung aming uh, gagawin taniman din ulit ng mga ibang mga gulay. Ano po? Okay.
Gaya nga ng aming munting paaralan noon, ang Sampaloc Elementary School sa bayan ng Tanay ay maaga ring hinuhubog ang kasanayan ng bawat mag-aaral sa larangan ng pagtatanim, kung saan may malaking ambag at bahagi ng buhay at kabuhayan ng mga taga rito. Magsilbi nawang inspirasyon sa atin ang mga pamamaraang ito para sa kinabukasan ng industriya ng agrikultura sa ating bansa.
Okay, narito naman po tayo sa aming mga poultry. Ito po yung mga alaga namin. Pabo, native na manok. Doon po naman banda doon ay may mga ulikba. May mga alaga kami mga manok na ulikba. Ano po? Ayan. So narito tayo sa mga poultry namin. Tara po, punta po tayo ulit doon sa aming mga ibang hardin pa.
Hanggang sa muli, mga biyaheros. At ito ang Byahe ni Markus.